Bela Padilla, todo banat kay Kim Chiu pagdating nito sa dressing room. Ginawa na naman daw driver si Daddy Paulo patungo sa trabaho. Wala tayong magagawa dahil baby ang turing nito kay Kim Chiu. Ibang klase kung bumanat ito si Bestie Bella. Tagos sa pamumula si Kimmy. Kita din naman na happy din ito na may bago ng minamahal ang kaibigan. Kumpara noong nakaraang taon, kita ang kalungkutan ng aktres sa kanyang mga mata. Okay na rin na may nag-aalaga at may nagmamahal sa kanya. Hindi lang din si Kim Chiu ang magiging masaya, kundi ang mga taong nagmamahal rito. Ang mga fans, kaibigan, at syempre ang pamilya. Hindi man natin sila 24/7 na nakikita sa bawat labas sa telebisyon ni Kim Chiu, malaking pagbabago ang nakikita sa kanya. Ang pagiging masayahin at strong personality sa kabila ng mga sakit na dinanas. Habang si Paulo Avelino naman, simula nang mahanap ang kanyang forever, marunong nang makisama sa ibang tao. Nawala ang pagiging mahiyain era nito. Nakikipagkulitan na din sa mga fans. Ayon nga sa isang komento, si Paulo Avelino iwas dati sa camera at sa mga fans ngayon. Siya na rin ang kusang kumakaway at lumalapit. Malaki nga talaga ang kanyang pagbabago.